Itataas na ng D E N R ang alokasyon ng tubig na ibibigay ng Angat Dam sa mga sakahan. Dahil dyan, madaragdagan din ang bigas na ibebenta ng National Irrigation Administration. Kaya naman, itataas na rin ang limitasyon sa pagbili ng bigas sa Kadiwa Store. Yan ang ulat ni Cleizl Pardilla.
Ang tig singkwenta pesos na kada kilo ng bigas na laging binibili ni Joeline, twenty-nine pesos lang sa Kadiwa Store ng Department of Agriculture.
Mas nakakatipid po. Ma, yung, yung ibang budget mapupunta sa ulam. Ah, maraming salamat po sa tulong ng pamahalaan, lalo na po sa bigas. Eh, ito yung pangunahing pangangailangan ng mga tao ngayon.
Ang kaso, hanggang limang kilong bigas kada tao ang pinapayagan sa Kadiwa Store. Problema tuloy ni Nida kung paano pagkakasyahin.
Ay di limang araw na to.
Ang good news, itataas ng National Irrigation Administration sa sampung kilo ang limitasyon sa pagbili ng bigas sa Kadiwa Store. Sa Agosto, inaasahang apat na milyong sako ang ibibenta ng N I A, tig tatlong milyong sako sa buwan ng Setyembre at Oktubre. Sa tulong yan ng Contract Growing Program ng pamahalaan.
Kung ten kilograms per sack kami, meron kaming uh, maibebenta na around ten million uh, sacks of uh, rice. Marami naman po ito eh. But anyway po, ang uh, main purpose po nito, tinuturuan natin yung mga farmers natin para mag yung sa entrepreneurship. Ano po?
Para magawa ito, lalakihan ng Department of Environment and Natural Resources ang alokasyon ng tubig na ibinibigay ng Angat Dam para sa sektor ng agrikultura mula three cubic meters per second. Bibigyan ng six C M S ang mga irigasyon, epektibo sa Hunyo at Hulyo.
Nagre-ready na ang ating farmers, some of our farmers, for a contract growing period that will start in June. Meron tayo mga farmers na contracted by our government to plant, no, in June. Ito yung parte ng programa ng ating gobyerno.
Sa monitoring ng PAGASA, bahagyang tumaas ang lebel ng tubig sa Angat, Ipo at La Mesa Dam dahil sa Bagyong Aghon. Ang inihatid na tubig ng Bagyong Aghon nagbigay ng karagdagang pitong araw na supply ng tubig sa National Capital Region. Pero ang alokasyon para sa mga consumer na fifty-two C M S babawasan.
I think enough pa rin yung ating supply even with the uh, one cubic meter per second uh, difference. Dahil pagka buwan ng Hunyo, medyo mas malamig na at mas maraming pag-ulan, mas konti rin naman ang consumption ng mga taga Metro Manila kumpara sa Mayo na mainit pa. We don't foresee any massive water interruptions. Meron pa rin yung mga regular repairs na ginagawa sa ating infrastructure.
Siniguro ng Manila Water ang pagbibigay ng twenty-four seven na supply ng tubig sa kanilang mga customer. Pero ipagpapatuloy nito ang pressure management activity mula nine P M hanggang four A M. Sapat din ang alokasyon na ito para sa Maynilad upang panatilihin ang pagbibigay ng normal na serbisyo. Pero pakiusap ng kumpanya, magtipid sa tubig, may ulan man o wala. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.